Alam mo ba yung mga kwento sa Dueñas, Iloilo? Kilala mo ba si Teniente Gimo? Hi guys, this is me again, EddBeast, and welcome back to my channel. And kung mahilig ka sa mga kwentong horror, mystery, and urban legend na dinideliver in a story format, nasa tamang channel ka. Kaya huwag mo kalimutan mag-like and subscribe para updated ka sa mga bago nating episodes. Kaya kung mahilig ka sa mga kwentong nakakatakot, tara, sabay-sabay tayong matakot. Sino nga ba si Teniente Gimo at ano yung mga kwentong nababalot sa Dueñas, Iloilo? Sobrang daming kwento, no, ng aswang sa Iloilo, sa Bacolod at iba pang parte, no. Diyan sa Bacolod at Iloilo, iba ibang barangay. And based sa mga previous episodes natin, nakwento ko yung mabait na aswang sa Iloilo na until the present time daw, naninirahan pa rin doon. Pero ngayon, pag-uusapan natin yung pinakasikat na aswang sa Iloilo. Nakatira siya sa Dueñas, Iloilo, and yung pangalan niya is Guillermo Labang, which is, for short is Gimo. So si Teniente Gimo ay isang ambisyosong tao na ginawa yung lahat ng makakaya niya para mapalago yung agricultural side ng Dueñas. And base sa mga kwento-kwento ng mga lokal, si Teniente Gimo daw ay isang aswang. Pero may mga nagko-contradict rin na sabi nila sobrang striktong tao lang talaga nitong si Teniente Gimo. Kaya maraming ayaw sa kanya, kaya gumawa ng kwento-kwento na aswang siya. Based sa mga beliefs nila, ay namatay ng World War II si Teniente Gimo at inilibing sa lugar nila. I've watched a video na sikat na YouTuber na meron tayo, which is si Master Gala. Hinanap niya talaga, no, kung saan mismo nakalibing si Teniente Gimo. And may mga taong mismo natuturo kung saan siya mismo nakalibing, okay? So they believe na aswang talaga siya. And I remember talking to my dad around 1990, napadpad siya, no, sa Iloilo, sa Dueñas. Kaya narinig niya yung mga kwento tungkol kay Teniente Gimo.
And based sa kwento niya, naniniwala yung mga tao doon na totoo siyang aswang. And si Teniente Gimo daw ay isang mataas na uri ng aswang at siya yung parang nagdadala talaga ng pagkain sa mga tao niya. May isang theory pa na sinasabi na hindi human flesh, no, hindi laman ng tao ang kinakain ni Teniente Gimo, kundi yung mismong kaluluwa ng mga kanyang nabibiktima. At kaya niya kumain ng mga pagkain ng tao para magmukhang normal ito. Pero meron nagsabi na laman ng tao talaga mismo ang kinakain ni Teniente Gimo at siya yung mismo nagsusupply sa kanyang mga kalahi. Dumating pa daw nga sa point na parang naging peacemaker siya dahil sobrang naging agresibo daw yung mga kagrupo niyang aswang at sobrang dami ang biniktima nito. Kaya kinontrol niya ito para hindi masira yung cover na meron sila sa pagiging aswang. Pero may isang sikat na kwento talaga ang narinig ko, which is lumabas pa to sa mga TV before. And base sa kwento dun ay magkakaroon ng fiesta sa lugar na Teniente Gimo. Pero bago natin yung pag-usapan, paabutin natin ng 500 likes tong video na to para marami pa tayong magawang magagandang episodes tungkol sa kwentong aswang, multo, at mga engkanto sa future. So, balik tayo sa kwento. Pinaniniwalaan na yung mga aswang na to sa barangay nila ay bumibiktima ng mga dayo sa barangay nila. And na-witness to, no, ng anak ni Teniente Gimo na pag may mga dayo daw, maliit ang tsansa ng mga taong tong makauwi ulit sa lugar nila dahil bibiktimahin to ng mga kalahing aswang ni Teniente Gimo. Or minsan, si Teniente Gimo mismo ang magbibiktima sa'yo. Madalas siyang magpakilala as barangay captain nila or punong barangay ng mga panahon nila. So, nung time na to, may isang dalaga ang dumayo sa fiesta na meron sa Dueñas. And since bisperas pa lang ay nag-offer si Teniente Gimo sa babaeng to na doon na lang magstay sa bahay nila dahil marami naman siyang bakanteng kwarto or pwede siyang matulog sabay sa anak ng babae ni Teniente Gimo. Pumayag yung babaeng to kasi alam niya barangay captain yun, kaya hindi siya nagdalawang isip at alam niya ligtas siya dahil doon. Pero hindi niya alam na may masamang balak na pala si Teniente Gimo sa kanya. Habang natutulog siya, nakarinig siya ng mga taong nag-uusap sa labas. Naalimpungatan siya at bumangon. Sumilip siya kung ano ito at narinig niya na parang may ihahanda silang or may ihahanda silang pagkain or ihahain na pagkain sa gabing yun. So wala naman siguro bisita ng ganong oras, no, parang mga midnight na or madaling araw na. Kaya medyo nagtaka siya at may nakita siyang sobrang laking kawa na nakasalang na sa apoy. Base sa mga narinig niya, hinahanda nila yon para ilagay or iluto yung mabibiktima nila, which is yung mismong bisita nila sa gabing yun. Dumayo pa para sa fiesta nila. Nang marinig ng babaeng ito yung mga pinagsasabi nila at plano nila, dali-dali itong bumalik sa kwarto kung saan natutulog siya at yung anak ni Teniente Gimo. Nilipat niya yung suot-suot niyang relo sa kamay ng anak ni Teniente Gimo at tinakpan niya ng kumot ang mukha nito at tinakpan niya rin yung kumot ng kumot yung mukha niya habang para magpanggap na tulog. So, di nagtagal, narinig niya na yung mga yapak papunta sa kwarto. Dali-dali nitong tinaga yung babae, which is yung time na yun ay anak mismo ni Teniente Gimo at hindi niya alam yun. Pagkataga ay dali-dali nitong nilabas para ilalagay sana sa malaking kawali na hinahanda nila. Pero nung pagkatanggal ng kumot ay nagsigawan yung mga aswang na to. Nagulat sila, lalong-lalo na yung asawa ni Teniente Gimo ay nabiktima nila ay yung mismo anak nila. Noong mga panahon nangyari yun, dahan-dahan na tumakas yung babaeng bisita na yun. And nakita niya mismo noon parang nag-transform o nagbago ng anyo yung mga taong yun na parang nagkaroon ng balahibo at mahabang mga kuko at nanlilisik yung mga mata. Sobrang nakakatakot yung itsura ni Teniente Gimo. And based sa sinabi ko kanina, isa siyang mataas na uri ng aswang na para siya yung supremo. So, buti na lang, no, yung babaeng to ay nakatakas at hindi siya nahanap ng Teniente Gimo at ng buong angkan niya. At nagawa niyang ikwento yung nangyari. Dahil doon parang nag-spread sa buong lugar or lalong-lalo na sa buong Iloilo na aswang si Teniente Gimo, kaya iniwasan na to ng mga tao. Yun yung kwento natin for this episode. And hopefully, nagustuhan niyo ito.
So bago natin i-end yung episode na to, no, kung may mga suggestion, request kayo, drop a comment, send me a message on my Facebook page, or you can message me on my TikTok account, which is sisimulan ko na starting this week. So I will post short horror stories there. So abangan nyo. So anyway, para sa mga bago nating viewers, kung magustuhan mo yung episode na to, don't forget to like this video, drop a comment, and subscribe. Hanggang dito na lang tayo. Hanggang sa susunod.